Madam Chair, sa LTO since 2008, kapag ka ang backrider ay nakatsinelas, hindi nila hinuhuli. In other words, hinuhuli lamang ng LTO, enforcers, deputized enforcers ng LTO, kapag ang rider ay nakatsinelas o hindi nakasapatos. Doon po sa mga kapatid nating public servants na walang knowledge about riding motorcycle, isa lang po ang purpose niyan. Pag ang rider nakatsinelas, hindi komportable, we could say na unsafe para sa kanya at para sa kanyang angkas. So ang purpose nito is safety, para maayos ang pagmamaneho. But hindi ito guarantee na kapag nakasapatos tayo, Madam Chair, pag natumba ang motorsiklo at nasagasa ng kotse o ng sasakyan yung sapatos natin, yung paa natin, hindi masasave ng ating sapatos yung rider na naaksidente. Ang main purpose lang nito, Madam Chair, para safe at maayos magmotorsiklo. Recently, may lumabas na single ticketing system na ini-implement itong MMDA. My clarification, Madam Chair, is number one, doon po ba sa ginagawang ordinansa or memorandum ng MMDA, ito po ba ay binubuo ng mga mayors, mga members ng Metro Manila Council, Madam Chair?
Yes, the Metro Manila Council, in fact, ang presidente po niyan dati ay si Cong Edwin Olivarez, ay composed po ng mayors ng Metro Manila plus yung representative po ng Vice Mayor's League and Councilors League. Tama po kayo, may single ticketing system na lumabas at inaddress na po yung confusion regarding whether or not violation ba yung pagsusuot ng tsinelas habang nagmumotorsiklo. Yan po ay na-cover na, including back ride.
Excuse me, Madam Chair, medyo limited tayo ng time at masyadong maabala din yung mga distinguished colleagues natin. May iba pa tayong activities. Ang tanong ko lamang po, every time na may ganito po bang issue, may meeting, may conference ang Metro Manila Council, nabanggit po ninyo, uma-attend, members dito ang mga mayors, tama po ba?
Tama po.
My next question is, dito po sa isinagawang single ticketing system na binuo ng Metro Manila Council, Ito po ba ay dinaluhan ng mga mayors ng Metro Manila or ng kanilang representatives only?
Hindi ko po matandaan kung lahat sila umattend. Unang-una po sa amin sa Metro Manila Council, pwedeng umattend personally ang mga mayors or send representative. Ang pinaka-importante po dyan ay yung resolution mismo na pinirmahan po ng lahat ng Metro Manila mayors. So meaning, nag-a-agree po sila at bumoto po sila. Whether or not umattend po sila ng meeting, ang pinaka-importante po doon ay inaffix nila yung kanilang lagda doon po sa MMC resolution na nagpapasa ng single ticketing system. Ito pong Metro Manila resolution as to single ticketing system ay ipinasa rin po ng individual sanggunian ng bawat LGU ng Metro Manila. So kung ang tinatanong niyo po ay proseso, pati ng approval, I think dumaan po ito sa proseso dahil hindi lamang po ito dininig sa Metro Manila Council, kung hindi nagpa-hearing din po yung individual sanggunian ng bawat LGU ng NCR. At lahat po sila ay nagpasa ng ordinansa adopting po itong single ticketing system na pinasa ng Metro Manila Council.
Madam Chair, sino pa bang nag-preside ng mga meetings, conferences? Is it the chairman or his representative?
Ano po? Again, sorry.
During the conferences or meetings, sino po ba ang presiding officer dito sa single ticket?
Ako po as chairman ng MMDA, and I was informed na tiningnan, as chairman ng MMDA, ako po ang chairman din ng MMC, so ako po ang nagpe-preside. I was informed by my staff, pina-check po natin, majority po ng mga Metro Manila mayors ay umattend noong ipinasa ang single ticketing system.
Madam Chair, nakikita ko naman bata pa at energetic yung chairman ng MMDA. More or less, ilang beses na po kayong nagkaroon ng conferences about ticketing system?
Mga 6 to 10 po na pagpupulong.
6 to 10. Let's say 10 conferences. Doon po sa 10 conferences, mga ilang beses kaya, Madam Chair, umattend yung mga mayors?
Hindi ko po mabigay yung exact figures. As I've said, I think ang pinaka-importante po dyan ay yung pagboto.
Madam Chair, excuse po. Energetic at bata pa si chairman ng MMDA. Kung ako nasa position niya, simple ang sasagot ko. Sabi niya, more or less from 6 to 10. So kung 10 conferences yan, kung ako nasa position po niya, with all due respect, I could say, siguro po mga 5, 3, or 10. Kaya po natin sagutin yun eh. Madam Chair, ang tanong ko lamang po, kung say for example, 10 conferences yan, More or less, ilang beses po dumalo ang mga mayors, member ng Metro Manila Council, Madam Chair?
Siguro po kung anim yan, mga dalawa or tatlo yung time na diniscuss siya sa Metro Manila Council. Dahil po ang marami po dyan ay technical working group kung saan yung mga traffic heads po ang umattend. Pero as I've said, ang pinaka-importante po dyan ay yung pagpasa ng MMC.
Madam Chair, excuse po, with respect to MMDA Chairman, wag po natin pahabain ang issue. Yun lamang po ang tanong ko ang sagutin po ninyo. Kung 6 or 10, ilang beses po dumalo ang mayors as member ng Metro Manila Council?
Mga tatlong beses nga po na-discuss, pero subsequently after the passage, marami pa po.
Okay. Out of 6, at least mga 3 times. Saan po nanggaling yung idea, Madam Chair, na ipagbawal sa mga riders kapag ang angkas ay nakatsinelas at hulihin at pagmultahin sa isang honorable mayor ng Metro Manila or sa MMDA, Madam Chair?
Sa technical working group po na kinocompose ng lahat ng traffic heads ng bawat LGU.
Hindi ganon. In any idea, hindi lahat ng members ng technical working group ay mag-iisip niyan. We could say, pwede sabihin natin na pagkasunduan. Pero merong somebody na nag-push or nagbigay ng idea, Madam Chair.
Can I answer? Kay Bong Nebrija po nanggaling yung idea.
So kung ganon,
Pero sinuportahan ko po yun dahil nabanggit nyo nga po, para po yan sa safety.
of course,
Hindi lamang po dahil sa comfort. Ang tsinelas po pwedeng sumabit sa kadena ng motorsiklo. Pag umipit po yan, sigurado-sigurado tataob yung motorsiklo na nagre-result sa disgrasya, pwedeng makamatay, pwedeng maka-injure. So kayo na po nagsabi, safety. So gusto ko po sana, if I may, malaman ano po ba ang punto natin regarding sa pagsasama niyan sa single ticket.
darating po tayo dyan.
Sabi niyo po, kailangan pa ikliin, so baka pwede pong dumiretso na tayo doon sa punto niyo.
Darating po tayo dyan. Hinihimay-himay lang po natin. Kasi in fairness to honorable mayors, 100% alam ko walang magpupush sa kanila sa ganyang idea. At mamaya ipapakita ko sa inyo kung ano yung proof doon sa aking conclusion na yon. And mabuti, sinagot ni Chairman ng MMDA na si Colonel Bong Nebrija ang nagbigay ng idea na yan. No? At sabi din ni MMDA Chairman, For safety. Safety, yes, I agree. Safety ang pinag-usapan dito. Pero tayo naman lahat dito ay matatalino, alam nating balansihin ang bagay-bagay na dapat nating isinasabatas o isinasagawa na ordinansa. Nabanggit, Madam Chair, ni Chairman ng MMDA, pwedeng sumabit. O sige, pwede nga naman. Pero as far as I know, dahil matagal na po tayo sa advocacy na to, wala pa akong naalala na nagka-problema na katulad nung sinasabi ni Chairman ng MMDA. Yes, wag na nating hintayin. Tama po yun. Pero katulad po ng nabanggit ko, dapat ang bagay-bagay binabalansin natin, inaaral natin. Ano po? Now, bakit ko po sinasabi na, bakit tinatanong ko po kung ito ba ay dinaluhan ng mga honorable mayors ng Metro Manila Council, ng Metro Manila? Tinanong ko po yan at binanggit ko pa, Madam Chair, 100% kumpiyansa ako, hindi sang-ayon dyan ang majority ng mga mayor sa Metro Manila. Why? Matagal nang lumabas yan. Pero Las Piñas City lamang ang nag-i-implement. May mga ebidensya ako, Madam Chair. And matanong ko lamang po ang MMDA, Madam Chair, kung ang Las Piñas City, marami nang nahuling riders dahil ang angkas ay nakatsinelas. How about MMDA? Marami na po ba kayong nahuli?
Marami po, pero ang masasabi ko po, kung ang question po or ang issue ay kung sino nagmungkahi, pwede po akong sumagot?
Madam Chair, excuse po, with respect. Excuse po, Madam Chair.
Bisita po kami dito, sana po bigyan kami ng
For, no,
Hindi po.
pagkakataong sumagot sa mga issues na nire-raise po sa amin.
yes. Mr. Chair, let him, ano, because let us acknowledge Cong Bosita for his complete manner of questioning.
Yes po. Madam Chair, katulad ng practice, pag may tinanong kung answerable by yes or no, sagutin po natin. Then, i-ano po natin kung
Madam Chair, siguro naman po bibigyan niyo din po kami ng pagkakataong
yes, of
Yes, for a while.
magpaliwanag, hindi
course.
Allow me to
lamang po yes or no.
Yes po.
acknowledge, allow the chair to acknowledge who will speak. Mm-mm.
Yes, Madam Chair, kasi kaya po hindi natin ina-allow yung maraming explanation is nahihiya po ako sa mga honorable congressman na parang yung oras na to ay sinasamantala ko na dapat may time pa sila. Eh, wala na.
Na consume ko na. Yun po, Madam Chair. Now, ang tanong ko po sa chairman ng MMDA, marami na po ba kayong nahuli o hindi naman?
Mr.
Meron na rin po, wala lang po akong figures as to how many violations na
Chair.
Okay, Madam Chair, if I may, pwede po ba akong makarequest ng list sa MMDA doon sa mga apprehensions na sa mga riders na nakatsinelas ang angkas, Madam Chair?
nahuli na ang
Yes, please comply.
We will provide, Your Honor, if you have the data.
Kailan kaya po, Madam Chair?
As soon as possible.
Opo,
Technically naman po sa batas, meron po tayong 15 days to respond. So definitely within 15 days, Madam Chair.
However, the plenary is on the 26.
As soon as possible, Your Honor.
Opo, opo, opo.
Pwede po ba, Madam Chair, na ma-request sa MMDA not later than 5 days?
I mentioned, Honorable Bosita, that we're requesting before the plenary, which will be on 26 September.
Pwede po. We'll comply, Your Honor.
Madam Chair, naitanong ko po ito kasi in-establish ko po dito. Na-verify ko na ito, hindi ito dinaluhan ng mga mayors. Second, only Las Piñas City ang nag-implement nito. So, based on this information, kumpiyansa po ako, hindi sumasang-ayon dito ang majority ng mayors. Kaya nga po tinatanong ko ang chairman kung more or less ilan ang nahuli nila. And sabi po niya, marami na. That's why, Madam Chair, nagre-request po ako ng list ng data. And, Madam Chair, distinguished colleagues, kaya po masyado akong concern dito, pag hindi po natin ito pinigilan, may possibility po na ito ay mamanahin ng LGUs nationwide. At bilang advocate, katulad po ng nabanggit ko, lahat naman kayo may kanya-kanyang talino, ang isang ordinansa o yung pagpapataw ng parusa, binabalanse. Ibig sabihin po, may punto ang chairman ng MMDA, safety. Pero kung babalansin po natin, walang statistics na magpapatunay na mga backriders na nadisgrasya or na-damage, na katulad ng sinabi ni chairman ng MMDA na baka sumabit yung tsinela sa kadena, walang statistics na magpapatunay na alarming ito at dapat natin bigyan ng atensyon. My point, Madam Chair, is pag hindi natin napigilan ang ini-implement ng MMDA, Ano ang dahilan para pipigilan natin ang mga lokal na pamahalaan buong bansa na kapag tinulad po ng LGUs ang MMDA, wala na nga pambili ng isda, oobligahin mo pa ang bumili ng sapatos ang asawa o anak ng mga riders nationwide. Samantalang, kung babalikan natin ang statistics, walang magpapatunay na dapat itong suportahan. Again, yes, for safety purposes. Pero dapat ginagamit natin ng talino, babalansihin natin. So yung intention ng MMDA, maganda for safety, pero yung danyos, financial, abala sa mga riders, sa kanilang pamilya, hindi tugma. Mas malaki ang danyos sa hanay ng mga riders. Yan po ang punto ko, Madam Chair. And wala po ako sa posisyon para diktahan ng Metro Manila Council para dito. Bakit kailangan ko ng statistics? Kung hindi natin ito maisaayos sa ganitong usapan, meron naman tayong legal remedies or action na pwedeng gawin. Nandiyan ang Supreme Court na base naman sa aking mga nakita, napaka-reliable at napaka-responsable ng Supreme Court, katulad na dyan yung sa NCAP. At kung nakikita naman ng ating mga kaibigan lawyers na pwede itong iparating sa ombudsman para silang magsabi whether tama o mali, eh gagawin po natin yan. Lamang kaya ko binabanggit ito para hindi naman yung parang magkakaaway tayo na a-action kami na wala man lang pasubali sa hanay ng MMDA. Kaya nga po, natutuwa ako na base sa aking information, eh, majority ng mayors ng Metro Manila ay hindi sumasang-ayon dito sapagkat, Madam Chair, kung sila'y sumasang-ayon dito, dapat marami na kaming natanggap na complaints na kapareho ng sa Las Piñas. And gusto ko pong sabihin sa inyo, kaya ako'y confused doon sa sabi ng MMDA na marami na din silang nahuli. Wala po kaming natatanggap na complaints ng rider against MMDA. Ang complaints lamang na tatanggap po namin ay sa Las Piñas City. No more, no less. May record po yan sa aming opisina. So again, Madam Chair, ini-expect po natin na bago yung budget hearing sa plenary, ay ma-receive natin yung statistics from MMDA doon sa panghuhuli nila dito sa mga Riders na nakatsinelas ang angkas. By the way, pasensya po kung humaba dahil sabi naman ni Honorable Congressman Pumaren, idol ko sa basketball nung bata pa kami, ay 10 minutes daw.
10 minutes.
Kaya supposedly hindi ko ito i-discuss ngayon. Pero sayang yung opportunity na ibinigay ni Congressman Pumaren na in-approve naman ng Madam Chair. Yun lamang, Madam Chair, and of course, with respect to MMDA Chairman, kung approvean po ng Madam Chair ng ating committee, you may explain your side. Ang sa akin, nasabi ko na yung gustong sabihin na ito ay public service lang. Natatakot lamang po tayo na baka gayahin ito ng mga lokal na pamahalaan ay mahirap ng harangin yan. Kaya maraming salamat po sa inyo lahat, especially Madam Chair.
Okay, thank you so much, Cong Bosita.